Kapwa nagbatuhan ng akusasyon ng administrasyon at kampo ni Vice President Jejomar Binay ng paggamit umano ng pondo ng gobyerno para manuyo ng mga botante habang papalapit ang eleksyon. Balita hatid ni Mark Salazar.
Patakaran ko, magmula nung ako ay sumali sa pagkakandidato, eh, sa bawat eleksyon, running scared. I've never been overconfident.
Yan daw ang mindset ni Vice President Jejomar Binay, lalo sa palapit na eleksyon kung kailan dihado raw siya dahil malaki ang pondo ng gobyerno. Nauna nang sinabi ng interim president ng United Nationalist Alliance na balak daw gamitin ng gobyerno ang twenty fifteen national budget para pondohan ang mga proyektong naglalayong makakuha ng boto sa halip na makatulong sa mahihirap.
Hindi lang naman ho si, si Congressman Toby nagsasalita niyan. Meron ng iba rin na lumabas sa dyaryo, di ba? Yung sinasabi, yung uh, war chest ng uh, liberal.
Binanggit din ni una interim President Toby Tiangco ang Grassroots Participatory Budgeting o G P B ng gobyerno na ikinasa noong twenty fourteen. Kabilang sa mga pinuntahan ng pondo ay ilang farming project at pagbibigay access sa inuming tubig. Pero pinuna ito ng ilan, kabilang ni dating Budget Secretary Benjamin Diokno, dahil posible raw magamit para maging mabango ang ilang opisyal. Ang ehekutibo kasi ang nagdedesisyon kung saan mapupunta ang pondo ng G P B sa halip na Kongreso gaya raw ng nararapat. Noong twenty thirteen, sinita na rin ni Tiangco ang paglalagay sa D I L G budget ng pondo para mabigyan ng pabahay ang mga inadi sa estero. Ang pabahay kasi ay misyon ng National Housing Authority na pinangangasiwaan ni Binay bilang housing czar. Sagot ng Malacanang, bukas daw ang budget ng gobyerno sa pagsisiyasat.
Uh, our budget is posted in gov dot p h. It's posted on the D B M website. It's posted in the D O F website, I believe. So if you want to see if government funds are being used properly, you can compare the fund usage as vis-a-vis the posted, uh, twenty fifteen budget.
Binalikan din ng palasyo si Binay nang banggitin itong pondo ng Office of the Vice President ang ipinambili ng mga wheelchair na ipinamamahagi ni Binay nitong mga nakaraang araw. Nauna nang sinabi ni Binay na galing ito sa kanilang pondo, pero paglilinaw ng kanyang kampo, galing nga ito sa Office of the Vice President na ginagastosan ng gobyerno.
If he distributes wheelchairs, the Vice President distributes wheelchairs, is that campaigning? It's, he always says that it's part of his, uh, constituency.
At kung paggamit din lang naman ng pondo ng gobyerno, nabatikos din noon ng Sister Cities Program ng Makati. Ang pondo kasi ng lungsod nagagamit para magka-access sa mga hindi residente ng Makati sa mga serbisyong medikal at iba pang benepisyo sa lungsod. Hanggang ngayon ipinagmamalaki yan ni Binay sa paglilibot sa iba't ibang lugar.
Noong taong twenty ten, sinasabing bukod sa pagiging katandem ni dating Pangulong Joseph Estrada, nakatulong din ang sister cities para manalo si Binay na nooy galing sa local politics scene. Wala raw masama dyan, sabi ng kampo ni Binay. Mark Salazar, G M A News.